Ilang taon na rin pong tumutulong ang aming foundation, yung FPJ Foundation. Nag-umpisa pa po noong 2013, pero bago pa noon, alam naman natin si FPJ ay talagang tumutulong. Pinatuloy lang namin ang mga ginagawa niya. Sa sarili niyang bulsa, ipinapaabot niya ang tulong sa ating mga kababayan. Hindi siya madamot. Our loyalty should be for our country and for our people.
Okay, yan. Magandang magandang gabi sa inyong lahat. Bayan ng Lemery. At syempre sa mga kabarangay dito sa barangay, mataas na bayan, sa inyo pong lahat, magandang magandang gabi. Ano?
Sa bawat sakuna tayo'y
Ano nga po ang party list natin?
FPJ Panday Bayanihan! FPJ Panday Bayanihan!
Anong number?
FPJ, FPJ number 3 sa balota. Napakagandang letra na dapat pagtulong-tulungan ng bawat isa upang ang adikain natin na maasenso, masayang pamumuhay.
FPJ Panday Bayanihan, hawak kamay, laging tumutulong.
Sa laki po ng tulong na ibinigay sa akin dito sa bayan ng Lemery ng FPJ Party List.
FPJ Panday Bayanihan, para sa kapwa.
Pilipino, bayanihan.
Sa awa ng Diyos at pagtutulong-tulong natin, ang FPJ Party List ang magiging number 1 party list sa buong Pilipinas!
Simple lang naman ang kailangan ng mga tao. Sapat na pagkain, trabaho na may dignidad, at ang gobyerno ay dapat magsilbi para sa bayan.
FPJ Panday Bayanihan, may matitibay na programa ang gustong isulong.
Marami pong magaling, marami pong matalino, pero ang pinakamahalaga po, ako po ay maglilingkod ng tapat at may puso para sa inyong lahat.
Para sa kapwa Pilipino, bayanihan tayo, Pilipinas.
Kami po bilang representante, aalagaan po namin ang legasiya ni FPJ. Yan po ang aming pangako sa inyo.
Maraming maraming salamat, Batangas!